Lumutang sa pagdinig sa Senado na higit tatlumpu na pala ang bilang ng mga Chinese na nakapasok sa Philippine Coast Guard Auxiliary. Dahil dyan, lalong nababahala ang mga senador sa posibleng pang-iispiya ng China. Si Senator Lacson naman nagbabala sa mga tinatawag niyang mga sleeper agent. Narito ang aking report.
Maganda din siguro kung uh, stricter yung uh, regulation at implementation
Sa unang pagdinig ng Senate Committee on Defense para sa twentieth Congress, buena manong tinalakay ang panukalang higpitan ng parusa laban sa pang-iispiya sa bansa.
Chinese nationals who
Sa nasabing pagdinig, naungkat ang tungkol sa mga foreign national na nakapasok bilang miyembro ng Philippine Coast Guard Auxiliary.
para madali rin namin ito ma-monitor.
National grid natin na naging mahalaga din po itong V A P T uh, test para siguro.
Katunayan, noong nakaraang taon, tatlumpu't anim na Chinese ang nadelist sa P C G Auxiliary. Tiyempo pa nitong Huwebes, August twenty-one, naaresto ng Bureau of Immigration ang Chinese businessman na si Joseph C. Nabisto ang pagpapanggap niya bilang Pilipino gamit ang peking passport at I D. Ang masaklap, naitalaga pa siya bilang auxiliary commodore ng P C G.
How can our laws and policies prevent future foreign infiltration of our uniformed service? At nakompromiso na ba kaya nitong Chinese nationals na nakapasok sa P C G Auxiliary ang operational security ng Philippine Coast Guard mismo uh, at pati ng Navy?
Anong diferensya?
Pangako naman ng P C G, mas hinihigpitan na nila ngayon ang pagsala sa mga gustong maging miyembro ng P C G A.
Anong diferensya? That's why right now we're uh, uh, stepping up our vetting process, especially for the members of the P C G A. And we, right now we're now we're finding out that there were uh, Chinese nationals who were enlisted in the Philippine Coast Guard Auxiliary, coming up with a process that would really vet these uh, uh, individuals.
Paliwanag pa ng Coast Guard, twenty eighteen nagsimulang pumasok ang foreign national sa P C G A dahil di pa raw ganun kahigpit ang patakaran.
But right now, we see that there's being uh,
Hindi nga kayo naging mas, kung hindi man maingat, in fact, mas suspicious kung anong ginagawa nitong mga Chinese nationals sa P C G A.
Dati raw kasi ay wala namang nakikitang banta sa pagpapamiyembro ng mga dayuhan sa P C G A. Dagdag pa ng Coast Guard, social civic organization lang ang tungkulin ng P C G A na mahahalin tulad sa Rotary Club. Wala silang security clearance at wala ring kapangyarihang makaalam sa security functions ng P C G. Si Senator Ping Lacson naman hiniling sa N B I na hindi dapat matapos sa pag-aresto ng mga espiya ang operasyon nila. Dapat maging daan daw ito na makakuha pa ng mas maraming impormasyon kaugnay sa pang-iespiyang ginagawa sa ating bansa. Sa tala naman ng N B I, may nineteen na individual na nahuli sa suspetsya ng pang-iespiya.
I have it on good information na maraming sleeper agents, no? Even regular members of P L A na nandito. Imagine, widespread eh. Meron tayo sa Palawan, meron tayo sa Makati, meron tayong Dumaguete, umabot na sila sa malapit sa Aguinaldo, and then Comelec.
Malacanang. So medyo there there's more than meets the eye here, di ba? So kailangan talaga yung pursuit operations natin walang let up.
Tingin pa ng N B I, baka dapat tignan ang posibilidad na maparusahan din ang mga asawang Pilipino na nagpapagamit daw sa isang foreign threat actor.
Baka i-remote control ito at uh, maiwan dito yung uh, asawa o kaya yung anak nila at sila na ang magsagawa nitong uh, ng uh, pangangalap ng uh, intelligence information or uh, other information uh, affecting our national uh, security.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.